Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata walumpu't isa hanggang walumpu't lima. Kabanata walumpu't isa. Nagulat si Lian Gian. Hindi niya pinangarap na ang bote na ito na inayos ng itlog ay magiging isang mas mahalagang kayamanan. Kaya dali-dali niyang tinuro si Charlie, "Miss, itong ginoo ang nag-ayos nito." Sumulyap si Warnia kay Charlie, nagtataka sa kanyang puso na napakabata pa niya para magkaroon ng isang nawawalang cultural relic restoration technique. Sa isang mahinang ngiti, magalang na nagtanong si Warnia. "Ako si Warnia mula sa pamilya ng Song. Maglakas loob na magtanong ako kung aling cultural relic master ang iyong pinag-aralan." Narinig ni Jacob, ang natatakot na matandang biyenan, ang pangalan ni Warnia at agad na natahimik. Nangungunang pamilya. Ang pamilya Song ay ang nangungunang pamilya sa Oris Hill. Bagamat ang lakas ay hindi maihahambing sa mga super families ng East Cliff. Sa Oris Hill, ito ay talagang isang higanti na walang makakapantay. Hindi niya talaga akalain na dito niya makikilala ang panganay ng pamilya Song. Dito, hindi gaanong nararamdaman ni Charlie ang pagkakakilanlan ni Warnia. Bagamat napakalakas ng pamilya Song, isa pa rin itong pamilya ng daan-daang bilyong ari-arian. Kung ikukumpara sa trilyong asset ng pamilya Wade, isandaang libo ang pagkakaiba, walong libong milya. Kaya mahina niyang sinabi, "Ang pangalan ko ay Charlie. Ngunit wala akong anumang mga master o kadalubhasaan." Kaagad pagkatapos nito, muling sinabi ni Charlie, "Nabasag ng aking biyenan ang iyong jade pot spring bottle. Inayos ko ito. Mangyaring suriin din ang partikular na halaga upang makita kung kailangan pa naming magbayad ng kabayaran." Umiling si Warnia at ngumiti. "Pagkatapos mong ayusin, ang bote na ito ay lumampas na sa orihinal ang halaga nito. Logically speaking, dapat ang Jikingtang namin ang may utang sa iyo ngayon." Napangiti ng mahina si Charlie, "Hindi mo kailangang maging magalang, dahil ang panig na ito ay naproseso na, kung gayon ang aking biyenan at ako ay dapat na makaalis." Bahagyang lumingon ang malalaking mata ni Warnia, at ngumiti siya at sinabing, "Sir, hindi ko alam kung ano ang apelyido mo at kung paano ka tinawag. Maaari ka bang mag-iwan ng impormasyon sa pakikipag-ugnayan para sa komunikasyon sa hinaharap?"
With that, inilabas ni Warnia ang kanyang business card. Iniabot ito, at sinabing, "Sir, ito po ang business card ko, mangyaring tanggapin ito." Tumango si Charlie, tinanggap ang business card, at mahinang sinabi, "Ang pangalan ko ay Charlie Wade, ngunit wala akong business card." Hindi mahalaga, sinabi ni Warnia, maginhawa ba para kay Mister Wade na iwanan ang numero ng telepono? Pakiramdam ni Charlie ay hindi masamang makakilala ng maraming tao, at itong si Warnia ay mukhang napakagalang at mapagpakumbaba, hindi tulad ng isang mayabang at dominanteng tao, at mukhang kaaya-aya sa mata. Kaya nakipagpalitan siya ng mga mobile phone number kay Warnia. Sabi ni Warnia, "Mister Wade, gusto mo bang magpadala ko ng kotse para ihatid kayong dalawa pabalik?" Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at sinabing, "Hindi na kailangan, may kotse kami." Tumango si Warnia at sinabing, "Natutuwa akong nakilala ka." Pagkatapos, ipinadala ni Warnia ang dalawa sa B M W limandaan at tatlumpu, pinanood si Charlie na papaalis, at dahan-daang naglakad pabalik sa Jikingtang. Bumalik si Charlie, at hindi napigilan ng bainan na tanungin siya, "Charlie, kanino mo natutunan ang Crafts of Cultural Relics?" Naturally, hindi masasabi ni Charlie na nakakita siya ng mahiwagang Nine Profound Heavenly Secret sa bote na nabasag niya. Pagkatapos ng lahat, ang librong ito ay napaka-magical. Napakaraming nilalaman nito na kailangan pa niyang matutunan ng dahan-dahan. Ang mga bagay ay hindi maaaring sabihin sa sinuman. Kaya casual niyang sinabi, "Natuto ako S S A isang nagwawalis na tiyuhin sa ampunan." Tumango ang bainan at bumantong hininga. Talagang maswerte ka, kung wala kang ganitong kakayahan. Natatakot ako na kailangan kong makulong. Pagkatapos nito, ang bainan ay nagmamadaling nagtanong, "Tama, hindi mo dapat sabihin sa iyong ina ang tungkol sa bagay na ito, alam mo na." Kabanata walumpu't dalawa. Tumango si Charlie, kilala ko si Dad. Nakahinga ng maluwag ang bainan, hinaplos ang kanyang mukha, at inis na sinabi, "Kung alam kong mayroon kang ganitong gawain, hindi na ako tatakbo. Ako ay pagod at kalahating patay, at ako ay nasampal ng ilang beses. Ang malas talaga." Pagkatapos magsalita, tinanong niya si Charlie, "Nakikita mo pa ba ang marka sa aking mukha?" Sabi ni Charlie, may konting pamumula pa.
Huminto si Jacob at sinabing, kung tatanungin ka ng mom mo kung kailan tayo uuwi, sasabihin mong aksidente akong nabangga ng poste ng telepono. Pag-uwi nila, abala si Charlie para pumunta sa palengke ng gulay para bumili ng gulay at magluto. Tinawagan niya si Claire at tinanong kung ano ang gusto niyang kainin. Ngunit sumagot siya na sasalubungin niya ang plano sa pagtatayo ni Doris sa gabi. At ililibang siya ni Doris para sa hapunan sa Imperial Group. Kaagad pagkatapos nito, pinadalhan din siya ni Doris ng isang text message na nagsasabing, Mister Wade, magsisimula ng magtrabaho si Miss Wilson dito, kaya baka busy siya in the near future, please don't mind. Si Charlie ay hindi isang hindi makatwirang tao, dahil alam niyang mahalaga ang negosyo, sumagot siya. Dapat na maayos ang mga pagkain ng kumpanya, huwag mo siyang hayaang kumain ng boxed lunch. Agad na sinabi ni Doris, huwag kang mag-alala, aayusin ko ang executive restaurant ng kumpanya para gawin ang pinakamagandang hapunan para maaliw ang dalaga. Well, well done. Dahil hindi uuwi ang kanyang asawa para sa hapunan, hindi ito pinansin ni Charlie. Bumili siya ng mga sangkap at umuwi upang gumawa ng lutong bahay para sa matandang biyenan. Pagkatapos kumain, lumabas ang matandang mag-asawa para magkaroon ng square dance. Si Charlie ay nasa bahay mag-isa, nag-iisip pa rin ng ilang mahiwagang nilalaman sa Nine Profound Heavenly Secrets. Sa sandaling ito, bigla siyang nakatanggap ng tawag mula kay Stephen. Ayaw sagutin ni Charlie ang tawag niya. Medyo nabighani talaga ang batang ito, kaya magiliw niyang pinaalalahanan ito, ngunit binaling niya ang kanyang mukha sa galit, na ikinalulungkot niya ng kaunti. Ngunit sa pag-iisip tungkol sa kanya, siya ay nakakaawa, kaya sinagot pa rin ni Charlie ang telepono at tinanong siya, mayroon bang mali? Sa kabilang dulo ng telepono, mahinang humikbi si Stephen. Charlie, magandang kapatid, pasensya na, sinisi kita. Narinig siya ni Charlie na umiyak ng husto, na medyo hindi napigilan, at tinanong siya, alam mo na ba ang katotohanan ngayon? Naiiyak si Stephen at sinabing, pagkatapos mong makipag-usap sa akin, mas iniisip ko ito, mas naramdaman kong may mali. At pagkatapos ay sa pamamagitan ng pagpoposisyon ng kanyang iPhone, nakakita ako ng isang villa, ngunit kumatok ako sa pinto at pumunta, para mahuli sila. Binugbog ako ng lalaking yon, ng kanyang driver, at kasambahay, at pagkatapos ay kinaladkad ako sa ospital ng emergency service. Sa pagsasalita tungkol dito, bumagsak si Stephen at umiyak. Charlie, kapatid mo ang bulag at sinisi ka. Hindi ka dapat magalit sa akin. Ikaw lang ang mabuting kaibigan ko. Kung iiwas mo ang iyong mukha, wala talaga akong kahit ano kapag nasa Oris Hill ako.
Bumantong hininga si Charlie at sinabing, hindi kita sinisisi, saang ospital ka ngayon? Nasa People's Hospital ako, sabi ni Stephen. Natamaan kasi ng baseball bat ang binti ko. Sinabi ng doktor na hindi ako makabangon sa panahong ito. Yung painting na binigay mo sa akin kinuha ko nung sinundan ko sila. Maari mo ba akong tulungang maisangla ang pagpipinta na ito sa sanglaan? Lahat ng pera ko ay napunta sa restaurant, at ngayon wala akong pera at walang pera para sa pagpapagamot. Nang marinig ito, agad na nagtanong si Charlie, hindi ba binayaran ng mga nanakit sa iyo ang medikal na bayarin? Hindi. Tumawag ka na ba ng pulis? Iniulat. Walang silbi. Sinabi ng pulis na pumasok ako sa bahay nang walang pahintulot, at binugbog nila ako, na isang lehitimong depensa. Hindi makatwiran. Galit na sinabi ni Charlie, maghintay ka, pupunta ako dyan. Kabanata walumpu't tatlo. Ospital ng mga tao. Si Stephen ay nakahiga sa kama sa emergency department. Nasaktan siya kung saan-saan, at ang kanyang kanang binti ay inilagay din sa isang cast. Mukhang lubhang nakakaawa. Hindi napigilan ni Charlie na makiramay. Isang malaking tao na hindi maintindihan ang babae, at dahil dito, hindi lang ang puso niya ang nadurog, kundi ang kanyang katawan ay nabugbog ng ganito. Nang makita siya ni Stephen na pumasok, bumuhos ang luha sa kanyang mga mata. Namamaga na parang itlog. Charlie, hindi napigilan ni Stephen ang mapaiyak nang magsalita ito. Pumunta si Charlie sa harapan at mahinang nagsabi, "Okay, it's just a beach. It's not worth for your sadness." Umiyak si Stephen at sinabing, tatlong taon ko siyang hinabol. Para sa kanya, wala akong dignidad sa mga taong ito. Tuluyan na akong naging asong dumidila. Akala ko makukuha ko na ang lahat sa huli, pero hindi ko inaasahan na ganito ang haantong. Sa wakas, wala na para sa akin. Hingal na hingal si Stephen at sinabing, yung bitch na yon, hindi lang gusto makipaghiwalay sa akin kundi gusto niya rin akong umalis ng bahay. Karamihan sa perang kinita ko nitong mga nakaraang taon ay ginastos sa kanya. Ang isandaang libo na deposito ay pinuhunan ko sa restaurant, ngunit ayaw niya itong ibalik sa akin. Sobrang bulag ko, paano ako magkakagusto sa isang nakakatakot na babae? Hinikayat siya ni Charlie. Stephen, kung kaya ng isang tao na ibaba ito, dapat siyang bumagsak at bumangon muli. Paano naman yung painting na binigay ko sa'yo? Ang painting na yon ay maaaring mabenta ng hindi bababa sa dalawandaang libo.
Sapat na para makapagsimula kang muli ng maliit na negosyo. Tumango si Stephen at sinabing, nasa braso ko ang painting. Buti na lang naalala mo yun at dala ko yung painting. Kung hindi, malamang na kinuha niya ang painting. Sabi ni Charlie, mabuti kung nandoon pa rin ang painting. Maaari kang humiga at huminahon. Bibilhan kita ng mga prutas at babayaran ko ang hospitalization fee. Napaiyak si Stephen. Charlie, mabuting kapatid, maraming salamat. Huwag kang mag-alala, ibabalik ko ang pera sa iyo sa hinaharap. Malumanay na sinabi ni Charlie, okay, magkapatid tayo, kaya huwag magsalita ng walang kapararakan. Pagkatapos niyang magsalita ay lumabas na siya ng ward. Nagmamadali siya ngayon lang at walang pakialam sa pamimili. Sa nakikitang kaawa-awa ni Stephen, hindi nakatiis si Charlie, kaya't binilhan niya ito ng prutas at iniswipe ang kanyang card para magdeposito ng isang daang libo para sa ospital. Pagbalik sa ward, nakita ni Charlie na itinulak ang pinto ng ward. Pagdating niya sa harapan, nakita niya na nakatayo si Lily sa harap ng kama ni Stephen habang nakaakbay si Zhaodong. Nang makitang papasok silang dalawa, malakas na tanong ni Stephen, anong ginagawa mo dito? Dito ka para pagtawanan ako. Ngumiti si Lily, sino ang hindi makakakita sa iyo bilang isang payaso? Pagkatapos magsalita, hindi niya nakalimutang dumura sa lupa, at pagkatapos ay sinabi, narito ako upang kunin sa iyo ang painting. Saan mo itinago? Bigay mo sa akin dali. Galit na sinabi ni Stephen, Lily, binigay sa akin ng kapatid ko ang painting na yon, bakit mo ito kailangan? Binigay sa'yo? Malamig na sumagot si Lily. Naisip ng nanay mo kung bakit ibinigay sa'yo ni Charlie ang painting. Ito ay isang regalo para sa pagbubukas ng restaurant. Kaninong restaurant ito? Pag-aari ito ng aking ama. Hindi inaasahan ni Stephen na magiging napakawalandiya ni Lily, at nanginginig ang kanyang galit na boses. Lily, huwag kang masyadong lumayo, nasa restaurant mo pa rin ang isandaang libo na na-invest ko, at dapat mong ibalik sa akin ang isandaang libo. Yung painting naman, binigay sa akin ng magaling kong kapatid, narinig mo na ba? Ibinigay sa akin. Kabanata walumpu't apat. Mapanlait na sinabi ni Lily, itigil mo na ang kalokohan mo sa akin. Walang kinalaman ang restaurant sa'yo, hindi kita bibigyan ng kahit isang sentimo. Pag-aari ng restaurant ang painting, kung hindi mo ilabas, tatawag ako kaagad ng pulis. Sabihin mo lang ninakaw mo ang painting na yon sa restaurant ko. Ngumiti din si Zhaodong sa gilid.
Anak, ipinapayo ko sa iyo na mas kilalanin ang iyong sarili. Ang aking network sa Ores Hill ay isang bagay na hindi mo kayang bayaran. Kung hindi mo ibibigay ang painting, kailangan ko lang kumustahin ng Public Security Bureau. Aarestuhin ka nila agad. Ang halaga ng dalawang daang libong kaso ay sapat na para makulong ka sa loob ng sampung taon. Patuloy ang pag-agos ng mga luha ni Stephen, at tinanong niya si Lily, ginawa ko ang lahat ng aking makakaya sa iyo nitong mga taon at ibinigay sa iyo ang lahat ng maibibigay ko sa iyo. Kahit na hindi mo pinahahalagahan, hindi mo kailangang maging ganito, di ba? Galit na sinabi ni Lily, pahalagahan, ano ka ba? Sinasabi ko sa iyo, kahit kailan hindi kita nagustuhan. Hindi ka karapat-dapat sa aking pagkagusto. Tanging isang lalaking tulad ni Zhao Dong ang karapat-dapat na magustuhan ko. Ngumiti din si Zhao Dong at sinabi, nakalimutan kong sabihin sa iyo, kami ni Lily ay magkasundo sa kama. Nahihiyang sinabi ni Lily, oo, Zhao Dong, bakit mo ito pinag-uusapan? Huwag mo akong ipahiya. Nahihiya, tumawa si Zhao Dong at sinabing, bakit hindi natin isara ang pinto at ipakita ito sa harap nitong basura at ipakita sa kanya kung paano mo ako pinaglilingkuran? Nako, nakakahiya naman. Hindi na nakatiis si Stephen. Dinampot niya ang unan at hinampas ito. Nagmumura, mga walang hiya kayo, umalis kayo sa harapan ko. Hinawakan ni Zhao Dong ang unan at malamig na sumagot, binabalaan kita, kapag hindi mo ibigay ang painting, babaliin ko ang kabilang paa mo at itatapon kita sa kulungan. Matapos pakinggan ito sa labas, biglang pumasok si Charlie sa ward at galit na sumigaw, maglakas loob na saktan ang aking kapatid at hanapin ang kamatayan. Lumingon si Zhao Dong, tumingin kay Charlie, at nagtanong, sino ka? Sinabi ni Lily, ang taong ito ay si Charlie, ang taong nagbigay ng painting. Tumawa ng malakas si Zhao Dong, oo, akala ko kung sino, ang mga basura pala ang kumakain ng mga tira. Ang kanyang pangalan ay hindi kilala ng lahat sa Ores Hill. Pagkatapos noon, malamig na tumingin si Zhao Dong kay Charlie, at sinabing, bibigyan kita ng tatlong segundo para umalis, kaya kitang tratuhin na parang wala ka rito. Naiinis na sabi ni Charlie, hayaan mo akong lumabas, sino ka ba? Kinagat ni Zhao Dong ang kanyang mga ngipin at sinabing, anak, maglakas loob kang magpanggap sa harap ni Zhao Dong. Malamig na sinabi ni Charlie, wala akong pakialam kung Zhao Dong ka, zero, o diarrhea, masyado mo akong ginagalit ngayon. Bibigyan kita ng pagkakataong lumuhad sa lupa at bigyan ng tatlong ulo ang kapatid ko, at hayaang baliin ng kapatid ko ang isang paa mo, kung hindi, mamamatay ka sa isang pangit na kamatayan.
Nang marinig ito, tila tumawa si Zhao Dong ng ilang beses. Pagkatapos, unti-unting tumigas ang kanyang ekspresyon, at malamig niyang sinabi, "Anak, ano ang sinasabi mo? Lumuhod ako, pagod ka na bang mabuhay?" Hindi napigilan ni Lily na mapatawa sa gilid. "Charlie, tanga ka ba? Nagpapanggap na pinipilit si Zhao Dong. Sa tingin mo ba ay mahaba ang buhay mo?" Malamig na sinabi ni Charlie, "Huwag mo akong kausapin, mabahong brazier." Ikaw biglang nagalit si Lily at sinabi kay Zhao Dong, "Mahal, ang lakas ng loob niyang pag-alitan ako. Humanap ka ng papatay sa kanya. Gusto kong punitin ang bibig niya." Kinagat ni Zhao Dong ang kanyang mga ngipin at sinabi, "Wala akong alam na mabuti o masama, may tatawagan ako para patayin ka." Teka! Biglang natawa si Charlie nang marinig niya ito, at sinabing, "Bueno, kung hindi mo ako papatayin, ikaw at ang mabahong dumi na ito ay parehong mamamatay ng malungkot." Kabanata walumpu't lima. Agad na tumawag si Zhao Dong at malakas na sinabi, "Pitong magkakapatid, nasa People's Hospital ako ngayon, dalhin mo rito ang ilang kapatid. Bibigyan kita ng isang bata na aalagaan mo." Hindi tumawag si Charlie, ngunit direktang nagpadala ng text message kay Mister Orville, "Halika sa People's Hospital, may gustong pumatay sa akin." Agad na tumawag pabalik si Orville at bumulong, "Mister Wade, sinong aso ang hindi mahaba ang mata at ayaw mabuhay?" Malumanay na sinabi ni Charlie, "Huwag ka nang magsalita ng walang kapararakan, dumiretso ka na lang." Agad na sinabi ni Orville, "Mister Wade, huwag kang mag-alala, andyan na ako." Nang makita ni Zhao Dong na nasa telepono din si Charlie, tumawa siya. "Ano, maaari ka ring tumawag ng isang tao?" Ngumiti si Charlie at sinabing, "Sabi ko mamamatay ka ng malungkot, D B A?" Tila narinig ni Zhao Dong ang biro na ito, at tumawa, "Nasisiraan ka na ba ng bait? Sa Oris Hill, isang tao lang ang maaaring papatay sa akin ng malungkot. Walang ina ang nagsilang ng ganoong lalaki." Si Stephen na nasa hospital bed ay nagpumiglas na umupo at nag-aalalang sinabi, "Charlie, umalis ka na kaagad, huwag mong pakialaman ang taong ito, hindi mo siya magugulo." Lumapit si Charlie sa kanya, itinulak siya pabalik sa kama, at mahinang sinabi, "Humiga ka lang." Sabik na sabi ni Stephen, "Hindi mo alam ang pinanggalingan ni Zhao Dong. Ang kanyang pamilya ay napakalakas sa Oris Hill." Binalatan ni Charlie ang isang orange, itinapat ito sa kanyang bibig, at sinabing, "Ang taong hindi ko kayang masaktan ay hindi pa ipinapanganak." Tumawa si Lily at sinabing, "Oh my God, pwede ka talagang magyabang. Alam mo ba kung ano ang ginagawa ni Zhao Dong sa bahay?" Sinabi ni Charlie, "Hindi ko alam kung ano ang ginagawa ng kanyang pamilya.
Ang alam ko lang ay magiging isang may kapansanan siya sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Pagkatapos magsalita, sinabi niya, "Oo, oo, ikaw pala." Agad na umitim ang mukha ni Lily. Bueno, dahil hinahanap mo ang kamatayan. Pagkatapos ay maghintay. Tinanong ni Charlie si Stephen sa oras na ito, alam ba ng ama ni Lily na si Yuseng ang tungkol sa pambubugbog sa'yo? Alam niya, sabi ni Stephen. Tinawagan ko siya. Tumango si Charlie at nagtanong, ano ang sinabi niya? Mukhang galit si Stephen at sinabing, sabi niya it is young people's affairs, he can't control it. Ibig sabihin ay ayaw niya akong naroon. Nagtanong muli si Charlie, pagkatapos ay namuhunan ka ng isandaang libo sa restaurant. Hiningi mo ba ito sa kanya? Oo. Lalong nainis ang ekspresyon ni Stephen at nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Sinabi talaga ng matandang guro na ang aking isandaang libong ay hindi inilagay sa restaurant. Ito ay parangal bilang isang manugang sa hinaharap. Hindi na rin daw ako qualified na bumalik. Hindi niya ito ibabalik sa akin. Hindi makatwiran. Malamig na ngumiti si Charlie. Hindi nakakagulat na may murang anak na babae, kasi siya ay isang scumbag. Charlie, anong pinagsasabi mo? Biglang nagalit si Lily. At sumigaw, dare to scold my dad. I think you are tired of your life, right? Pagkatapos magsalita, mabilis niyang niyugyog ang braso ni Zhaodong. Nagmamakaawa, darling, naglakas loob siyang ipahaya ang dad ko, patayin mo siya para sa akin. Si Zhaodong ay isang playboy, hindi siya masyadong matangkad, at ang kanyang pisikal na fitness ay katamtaman. Nakatayo sa harap ni Charlie, siya ay kalahating pandak. Higit pa rito, ginagawa ni Charlie ang lahat ng uri ng gawaing bahay sa bahay araw-araw. Natutulog at gumising ng maaga, at may mahusay na pisikal na fitness. Kung makipag-away siya kay Charlie, imposibleng manalo siya kay Charlie. Higit pa rito, si Charlie ay nag-aral ng martial arts kasama ang kanyang ama noong bata pa siya. Matapos pumanaw ang kanyang mga magulang, hindi siya nagkulang sa pagsasanay ng kung fu sa ampunan. Ito ay tiyak sa bisa ng one-piece boxing skills na natutunan niya mula pagkabata na hindi siya maaaring mabuli sa orphanage. Sa makatuwid, kung siya talaga ang magsisimula, pabayaan si Zhaodong. Kahit na limang Zhaodong ito, maaaring hindi sila tumayo bilang mga kalaban ni Charlie. Alam na alam din ni Zhaodong sa kanyang puso na kung gagawin niya ito ngayon, hindi niya sasamantalahin ang lahat, at malamang na siya ay bugbugin lang. Kaya hinawakan niya ang kamay ni Lily at inaliw. Baby, don't worry, may pinadala na si kuya dito. Maghintay ka lang dito, pagdating nila, papatayin ko siya.